Humarurot na headlines hatid sa inyo ng nag-iisang Paps J. Taruc.
Umapela si D I L G Secretary Benhur Abalos sa P N P Generals na maghain ng courtesy resignation. Bahagi raw yan ng paglilinis sa P N P sa mga sangkot sa iligal na droga. Nagkaharap na muli sina Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping. Napag-usapan kaya ang West Philippine Sea? Tinadtad ng reklamo ang Bank of the Philippine Islands o B P I dahil sa nangyaring duplicate transactions ng kanilang account holders. Pero inaayos na raw yan ng B P I. At Carlo Aquino at Charlie Dizon spotted na magkasama sa La Union. Dating partner ni Carlo na si Trina Candaza, nagpahaging nga ba sa kanya? Simulan natin ang pagbabalita sa hirit ng D I L G na magpasa ng courtesy resignation ang mga general ng P N P. Paraan daw yan para linisin ang hanay ng mga pulis mula sa mga dawit sa iligal na droga. Magbabalita si Brian Castillo.
Ako ay nananawagan sa lahat ng full colonel hanggang sa general, ako'y umaapila na mag-submit ng courtesy resignation.
Ito ang diretsahang apela sa P N P officials ni D I L G Secretary Benhur Abalos. Sa briefing sa mismong headquarters ng P N P sa Camp Crame, sinabi ni Abalos na bahagi ito ng internal cleansing sa P N P dahil sa malalim na problema sa iligal na droga. May listahan raw sila ng mga sangkot sa iligal na droga. Pero tumanggi muna siyang magbigay ng pangalan.
Hindi ganong kadami ito. Iilan lang ito, but importante critical positions ang hinahawakan.
Matatandaang Oktubre noong nakaraang taon nang maaresto sa buy-bust operation si Police Master Sergeant Rodolfo Mayo. Nasabat sa kanya ang aabot sa six point seven billion pesos na halaga ng shabu.
Nakakabigla na malalim na ang impeksyon dito sa kapulisan. Yung kay Mayo, hindi lamang si Mayo kung hindi marami pang pulis ang kasangkot dito. Sa P D E A ay ganun rin. Ano ang sinasabi ko, mga kababayan? Mahirap lumaban sa gera na ultimo ang kakampi mo ang babarel sa likod mo. Kinakailangan linisin natin Ang hanay natin. Kailangan ang tiwala ng taong bayan ay lalo magtiwala sa atin.
Paglilinaw naman ni Abalos, apela at hindi direktiba ang kanyang hirit na magbitiw ang mga opisyal ng P N P. Ang mga magpapasa naman ng courtesy resignation sasalang sa bubuuing five-man committee na mag-iimbestiga sa kalakaran ng iligal na droga sa P N P. Ang mga mapatutunayang sangkot, sasampahan ng kaso sa korte. Handa naman daw ang P N P na sumunod sa apela ni Abalos. Katunayan, maging si P N P Chief Rodolfo Azurin maghahain din daw ng courtesy resignation.
Ayan naman ang sinabi ng ating uh, kalihim, ano? Uh, ito ay isang uh, part ng uh, overall na paglilinis sa aming organisasyon. Kami po sa Pambansang Pulisya ay uh, susunod at tatalima po kung ano man po ang uh, desisyon ng ating mga political leaders.
Dati na ring may ginawang katulad na hakbang noong panahon ni dating Pangulong Fidel V. Ramos. Sa ngayon, may higit tatlong daang colonel at general ang P N P. Para sa one P H, Brian Castillo, News five.
Naging abala si Pangulong Bongbong Marcos sa pakikipagpulong sa mga opisyal sa China. Kabilang dyan si Chinese President Xi Jinping. Para sa iba pang detalye, magbabalita live si mobile journalist Julie Baiza mula Beijing, China. Julie, kamusta ang paghaharap ni na P B B M at Chinese President Xi Jinping? Natalakay ba ang issue sa West Philippine Sea?
Pops J, alas singko ng hapon ang magsagawa ng welcome ceremony si President Xi Jinping para kay Pangulong Bongbong Marcos sa Great Hall of the People dito sa Beijing. Sinundan niya ng banquet para sa Philippine delegation. Sa ngayon, naghihintay pa tayo ng update sa naging pagpupulong, pero inaasahan nga na mapapag-usapan dyan ng West Philippine Sea. Ang gusto ng Pangulo, maging tahimik at mapayapa sa buong region.
Hindi dapat masukat sa mga disagreements o hindi pagkakaunawaan ang relasyon ng Pilipinas at China. Iyan ang binigyan diin ni P B B M sa pakikipagpulong niya kay Li Zhanshu, chairman ng Standing Committee ng National People's Congress. Ayon sa Pangulo, patuloy nilang palalakasin ang ating ugnayan sa mga susunod pang taon.
I have always stated that the partnerships that we make in um, the next few years will be partnerships that will stabilize and strengthen all our economies so that we are able to face the challenges and the different shocks that now we are already beginning to feel and will continue to feel in the next uh, few years.
Marami pa raw opportunities na naghihintay para sa dalawang bansa.
Bukod kay Li, ngayong araw din humarap ang Pangulo kina Chinese Premier Li Keqiang at Chinese President Xi Jinping. Samantala, hindi naman napigilang madismaya ng ilang Pinoy dito sa Beijing. Wala na kasing meet and greet si P B B M sa Filipino community dahil sa COVID situation.
Siyempre, uh, uh, disappointed din sila mm. at uh, kahit papaano sana ay uh, makibahagi sila sa sa bisitang ito. Pero special po itong sitwasyon natin, naintindihan naman nila na uh, una, maikli lang ang, ang bisita.
Pero kung si Flor Cruz ang tatanungin, tila kontrolado naman na raw ang COVID situation dito.
Parang nag-peak na yung yung uh, spread at uh, nagbabalikan na yung mga tao sa labas. Pero syempre, andyan pa rin ang concern, maingat pa rin ang mga tao, advice pa rin sila na magmask.
Julie? Julie?
Yes, Pops J, sa kasalukuyan, naghihintay pa nga tayo ng update sa iba pang mga naging pagpupulong ng uh, Pangulo dito. May inaasahan din tayo na press conference na ibibigay ni Ambassador, uh, ni House Speaker Martin Romualdez. Ano, kasama din kasi siya ng Pangulo sa tatlong mahalagang pagpupulong, sa ilan sa tatlong mahalagang pagpupulong na inatenda ng Pangulo ngayon.
Okay, Julie, bukas nakalinya ang business meeting ng Pangulo. Ano ang inaasahan natin dito?
Yes, Pops J, sa pagpunta nga ng Pangulo dito, target niya na makapanghikayat ng mas maraming Chinese investors para sa Pilipinas. Ano? May ilan, Pops J, na mahalagang kasunduan din na target malagdaan, partikular yung mga makakatulong sa ekonomiya ng bansa. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, na kabilang sa delegation, mahigit labindalawang agreements at loans yung target na malagdaan kaugnay sa Build Better More Infra- Infrastructure Agenda ng administrasyon. Ngayon, Pops J, ano ba yung magiging uh, tulong nito para sa Pilipinas? Ano? Through these loans and agreements na lalagdaan dito, isa sa mga target na maipagawa yung uh, farm to market road plan. Ibig sabihin yan, makakatulong yan sa mga magsasaka na maitransport ng mabilis yung uh, kanilang mga produkto. At sa consumer naman, mas mura nilang mabibili yung produkto na ano, bahagi yan ng plano ng Pangulo na nakaupo nga rin bilang Agriculture Secretary sa kasalukuyan.
Alright. Julie, bukod dyan, ano pa ang nakalinyang schedule bago umuwi ang Philippine delegation?
May ilang pang business meetings na inaasahan ng Pangulo at syempre haharap din siya sa media delegation dito sa Beijing para magbigay ng updates sa mga napag-usapan, nalagdaang deals at possible investment pledges na iuuwi niya sa Pilipinas. Pops J?
Alright, maraming salamat. Mojo Julie Baiza, nagbabalita live mula sa Beijing, China.
Patay sa pamamaril ang isang modelo sa Davao City. Sumagot naman sa akusasyon ang army official na idinadawit sa krimen. Magbabalita si Jem Avanceña.
Kitang takot ang isang babae habang tinututukan ng baril ng dalawang nakahelmet base sa kumakalat na online screenshot ng isang C C T V. Sa sumunod na litrato, nakahandusay na ang dugo ang babae. Kinilala ang biktima na si Yvonette Chua Plaza, isang modelo na pinatay sa harap ng kanyang bahay sa Mintal, Davao City noong December twenty-eight. Ayon sa Davao Police, hawak na nila ang buong kopya ng C C T V pero hindi muna ito isinapubliko. May mga person of interest na rin sila, pero maingat silang magbitaw ng salita, lalo't nadadawit ang pangalan ng isang opisyal ng Armed Forces of the Philippines.
Sa ngayon po, do not
May kumakalat kasing social media post na inuugnay sa krimen si dating Presidential Security Group Chief at ngayon Army Brigadier General Jesus Durante. Sa sinasabing dating online post ng modelo, makikita ang kanyang mukha at katawan na puno ng bugbog at pasa. Ang kanyang caption, Jess Durante did this to me.
we do not confirm yet the involvement of somebody na nababasa ninyo doon sa social media. Ang klaro pa ng ngayon ay we are, um, our investigation is directed to two persons of interest.
Sa isang text message naman sa News five, sinabi ni Durante na kaibigan niya si Chua. Nakakaladkad daw ang kanyang pangalan dahil lang sa isang Facebook post noong April twenty twenty-two, kaugnay ng umano'y pananakit niya kay Chua Plaza. Pero sabi ni Durante, binawi rin ng modelo ang naturang post at naglabas ng paglilinaw na hindi siya sinaktan ni Durante. Ikinalulungkot niya rin ang nangyari kay Chua at nananawagan din siya ng hustisya para sa modelo. Ayon din sa Philippine Army, walang direktang ebidensyang nag-uugnay kay Durante sa krimen. Pero hindi raw nila kukonsintihin ang pagkakamali ng kahit na sino sa kanilang personnel. Makikipagtulungan din sila sa investigasyon ng P N P. Ang nagluluksang pamilya naman ni Plaza, patuloy na humihingi ng hustisya. Inaalala rin nila ang kabutihan ng dalaga.
Very thoughtful kasi in times nga may mga mahalagang uh, event sa aming buhay, hindi niya nakaligtaan na ma- maalala kami. Actually, sadness at saka namimiss ko talaga siya.
Para sa one P H, Jem Avanceña, News five.
Diyan lamang kayo mga Paps, marami pang siksik na balita sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas.
Mga Paps, isa ba kayo sa mga kliyente ng Bank of the Philippine Islands o B P I na nawalan daw ng pera sa kanilang account dahil umano sa system glitch? Huwag na raw mag-alala dahil inaayos na raw ito ng B P I. Siniguro rin nila na secure ang pera at accounts ng depositors. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Pamela Vasquez.
Inulan ng mga reklamo ang Bank of the Philippine Islands o B P I dahil dumoble daw ang debit transactions ng ilan sa kanilang customers. Isa ka ba sa biktima nito? Nasa trabaho raw ang twenty-two-year-old customer service advocate na si Ram nang malaman niya ang nangyaring aberya sa B P I kaya agad chinek ang kanyang account.
I'm hearing um like small commotion at the back of my ano my area, and they're telling me na ano nga, ayun daw, may may something daw sa B P I. I checked also my account and ayun, my surprise, ayun, meron din akong deduction like around seven thousand.
At dahil naka-duty, imposible raw na may ginawa siyang transaction, pero ang napansin niya,
Yung last um, withdrawal ko is nung thirty. Yung withdraw ko is the same amount na na bawas. I was very shocked and medyo kinakabahan ako kasi syempre ano yung savings ko yun.
nag-alala rin ng thirty-one-year-old na si Sheila dahil halos twenty mil naman ang nabawas sa account niya.
ten years na siguro ako from B- uh, B P I holders. Tas this is my first time na I was deducted around nineteen. So medyo malaki na, <laughs> malaki yung na-deduct. So na- nag-worry ako.
Nakadagdag din sa problema ang hirap na makatawag sa B P I hotline at ang hindi ma-access na mobile banking app. Kaya ang ibang mga paps na nahuli sa balita, hindi tuloy ma-check kung pati sila ay nabawasan din ng balance. Trending tuloy sa social media ang Hoy B P I at hashtag zero four three one debit memo na code para sa lahat ng debit transactions, withdrawals man, fund transfers o bill payments. Paliwanag ng bangko, dumoble ang posting ng mga transactions sa A T Ms, cash accepting machines, deposits, maging e-commerce debit transactions ng ilan sa kanilang customers. Nangyari ito sa pagitan ng December thirty to thirty-one.
Ibig sabihin, may mga user na doble ang nabawas na pera sa kanilang account at mayroon ding doble ang pumasok na pera sa kanilang account. Pagtitiyak ng B P I sa kanilang customers, ligtas at secured ang kanilang mga account. Nakipag-ugnayan na rin ang Bangko Sentral ng Pilipinas ukol dito at pinagsasubmit ng B P I ng update sa insidente ng double debit transaction. Mobile Journal Pamela Vasquez po, hatid ang mukha ng balita.
Iniimbestigahan na rin ang anggulong sabotahe at cyber attack kaya nagkaroon ng airspace shutdown noong linggo. Ang kampo naman ni dating Transportation Secretary Arthur Tugade pumalag sa paninisi sa kanya kaya raw nagkaroon ng aberya. Magbabalita si Gerard de la Peña.
Hanggang ngayon, ramdam pa rin ang epekto ng pagkasira ng Air Traffic Management System ng Civil Aviation Authority of the Philippines nitong linggo. Si Gresilda napabiyaheng Hong Kong, hindi umabot sa flight dahil sa haba ng pila sa immigration.
Sabi nung iba na mas prina- priority nila yung mga hindi nakasakay nung one at saka two.
Dito sa N A I A, ganito karami mga pasahero. Punuan pa rin kasi talaga mga flight at nagsagawa rin ng recovery flight o dagdag na mga biyahe ang mga airline para maihatid ang mga stranded na pasahero. Walang flight cancellations pero may mga delay dahil sa air traffic congestion. Patuloy naman daw ang investigasyon. Tinitingnan daw ang lahat ng anggulo kasama na ang sabotahe at cyber attack.
The cyber attack uh, angle may not be a factor. No, though we are not completely sure because, uh, as I've said, the investigation ay kasalukuyan pa pong isinasagawa.
Pumalag naman ang kampo ni dating Transportation Secretary Arthur Tugade sa pagkakadawit ng kanyang pangalan sa aberya sa C A A P. Itinanggi nilang inilipat ni Tugade ang labintatlong bilyong pisong pondo sa pagpapaayos sa N A I A sa halip na gastusin ito sa pag-upgrade ng A T M S.
Ang pondo po ng C N S A T M ay under po ng C A A P, hindi po ng D O T R. Eh, sino po ba yung Director General ng C A A P ngayon? Di po ba si Director General Ski Tamayo? Si Director General Ski Tamayo po, dati po namin Undersecretary for Aviation. Kasama po namin noon nung term po ni P R R D. So sino po ang sisisihin niya? Di parang sinisi niya sarili niya. Kasi siya yung nandun po.
Naniniwala rin ang kampo ni Tugade na nagkaroon ng kapabayaan ang C A A P.
I don't think it's a matter of rehabilitation or, or, um, it's more of a maintenance issue. To
Handa naman daw humarap si Tugade sakaling ipatawag sa pagdinig ng Senado. Pinag-iisipan na rin daw ng kanyang kampo na magsampa ng kaso laban sa mga naglalabas ng malisyosong impormasyon tungkol sa kanya. Para sa one P H, Gerard de la Peña, News five.
Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Pops Lord.
Dahil ang wika ang tumutukoy sa ating re- realidad at ang mga diksiyonaryo ay mga repositoryo ng mga salita. Ito ang mga salita ng taon o mga word of the year para sa twenty twenty-two ayon sa iba't ibang mga diksiyonaryo mula sa iba't ibang bahagi ng daigdig. At maaring lahat sila ay sumasalamin sa mga pangyayaring hinarap ng mundo sa nakaraang labindalawang buwan. Gaslighting ang salitang napili ng Merriam-Webster dahil ito raw ang pinakamadalas i-search. Hindi na rin naman ito bago, no? Ang gaslighting ay manipulasyon ng pag-iisip ng isang tao sa paraan na parang siya pa ang may kasalanan o posibleng may problema sa pag-iisip. Parang pag sinabi ni Mike sa misis niya na ang kasama niyang chick sa sinehan ay pinsan niya. At di ba pinakilala ko na sa iyo yun dati? Hindi mo ba naalala? Yan. Para naman sa Oxford English Dictionary, ang pinakamatanda at pinakatinitinggalang diksyonaryo sa lahat, ang pagpili ay dinaan sa botohan ng, ng publiko for the first time. Para sa dictionary dot com naman, ang salita ng taon ay woman, na malamang ay may kinalaman sa maingay na debate tungkol sa karapatan ng mga transgender. At ang nakakuha ng ninety-three percent ng boto, ang word of the year, ay Goblin Mode, yan sa Oxford, ah, na tumutukoy sa isang uri ng pag-uugali na hindi pangkaraniwan, kadalasan ay may pagmamalabis na tila walang pakialam sa opinyon ng lipunan. Pwede itong taong nakaupo sa sahig habang may kinakamay na parang popcorn, ginagawang ka-, yung kanin. O ang rapper na si Kanye West sa kung ano nung pinagsasabi ko sa mga Hudyo at kay Hitler. O ayon sa meme na ito, ang Pangulo ng Russia na nilusob ang katabing bansa. Pero angal ng iba, di ba two words yung goblin mode? Pwede naman pagsamahin, gaya na itong napili ng Collins Dictionary, ang salitang permacrisis o yung tila walang patid ng mga pagdating ng mga problema. Parang Pilipinas lang pala. At yan ang headlines sa On History ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa iyo, Pops J.
Maraming salamat, Pops Lord. Walang bibitiw, mga Pops. Magbabalik pa ang One Balita Pilipinas.
Walang humpay na pag-ulan ang bumuhos sa Visayas at Mindanao kahit wala namang bagyo. Ang ending, binaha ulit sila kahit kauhupa lang ng bahang dulot ng shear line nitong Disyembre. Narito ang report.
Hindi pa man tuluyang nakakabangon mula sa bahang dulot ng shear line noong Pasko, heto at rumaragasa na naman ang malakas na tubig sa bakuran ng mga taga-Oroquieta City sa Misamis Occidental. Ang kalsada, lubog na sa baha at hindi na rin madaanan ng mga residente. Sa Tubod, Danao del Norte hanggang kinagabihan, rumaragasa pa rin ang tubig baha at tuloy pa rin ang pag-ulan. Ang ilang puno, nagsibagsakan na. Sa bayan naman ng Lala, kita sa drone shot na ito na hanggang kaninang umaga ay lubog pa rin sa baha ang maraming kalsada. Kaya naman tinitiis na lang ng mga residente na tumawid sa hanggang tuhod na tubig baha, makabili lang ng pagkain at maiinom na tubig. Ayon sa M D R R M O ng Lanao del Norte, dalawa na ang nasawi dahil sa pagbaha habang tatlo ang sugatan.
We recorded um, five hundred one families na um, pumunta po sa evacuation center. And this would total to two thousand two hundred fifty-nine na individuals po.
Sa Quinapondan, Eastern Samar, nagmistulang submarine ang mga kotse dahil sa baha. Pinasok din ng tubig ang mga bahay. Sa Salcedo Village nga sa Barangay Tagbakan, bumigay ang parte ng kalsadang ito matapos bumigay sa landslide. Damay ang ilang bahay pati linya ng kuryente. Ang mga motorista sa Tacloban City sinuong na lang ang gutter deep na baha. No choice sila dahil humina na ang pagulan doon. Pero makulimlim pa rin ang panahon. Yun nga lang ang mga bahay ng ilang residente, hindi na nakaligtas at pinasok na ng tubig. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Hindi pa tapos ang problema ng ilang lugar sa kakulangan ng supply ng tubig. Dadagdag pa rito ang nakaambang taas singil ng Maynilad at Manila Water. Magbabalita si Shyla Francisco.
August twenty twenty-two pa raw nagsimula ang water interruptions dito sa Barangay San Martin de Porres sa Parañaque City. Kaya si Ami napilitan ng gumamit ng motor pump para magkatubig para sa kanyang karinderya. Yan ay kahit pa may dagdag ng three thousand pesos ang buwanang bill niya sa kuryente.
Kahit napapamahal ako, okay lang.
Para makakaano lang yung customer ko. Lahat naman dito ganun ang problema eh. Paano kung wala yung walang motor? Eh, okay sa amin, may motor kami. Paano yung iba? I-give sa barangay.
Yun nga lang, hanggang January fifteen pa raw ang kalbaryong ito. Aabot sa higit dalawang daang libong bahay ang apektado ng water interruption sa Parañaque, Muntinlupa, Las Piñas at ilang bayan sa Cavite. Paliwanag ng Maynilad, nasira ang isang equipment nila sa Putatan Water Treatment Plant.
Nung nasira yung equipment, nakapasok po yung, yung maduming tubig no, sa mga filters, and itong mga filters ngayon ang kasalukuyan namin nililinis ngayon. And it will take time po.
Siniguro naman ng Maynilad na hindi na ma-extend ang water interruption. Sa ngayon, nagpadala na sila ng isang daang mobile at stationary water tankers sa apektadong customers. Kaugnay niyan, binigyan ng M W S S Regulatory Office ng hanggang Biyernes ang Maynilad para magpaliwanag sa paulit-ulit na water interruption sa mga apektadong lugar. At sakaling mabigo silang ayusin ang supply ng tubig, posible raw ipag-utos ang rebate o balikbayad sa customers. Pero hindi lang yan ang problema ng Maynilad customers. Aprobado na rin kasi ng M W S S ang dagdag singil para sa Maynilad at Manila Water, epektibo ngayong buwan. Nasa eight pesos kada cubic meter ang dagdag sa Manila Water customers. Nakatumbas ng halos forty-two pesos hanggang one hundred eighty-seven pesos na dagdag depende sa konsumo. Higit three pesos naman kada cubic meter ang sa Maynilad. Katumbas ng five hanggang halos forty-two pesos na dagdag. Pero dahil sa sunod-sunod na water interruption ng Maynilad, nilinaw ng M W S S R O na tanging taas singil dahil sa inflation muna ang pinayagan sa kanila.
Alam po natin na may problema sila. Kaya po hindi po natin pinayagan na magkaroon ng tariff adjustments.
Para sa one P H, Shyla Francisco, News five.
Sa showbiz, muling nasupatan na magkasama ang nalilink ngayon na sina Carlo Aquino at Charlie Dizon sa isang restaurant sa La Union. Ang nagbahagi ng larawan ng dalawa na kasama ang ilang kaibigan. Matatanda ang bago matapos ang twenty twenty-two, nagtrending pa ang post ni Charlie kung saan makikitang komportable sila sa isa't isa. Tila may patama naman para kay Carlo, ang ex-partner nito na si Trina Candaza sa kanyang New Year's post. Hindi man pinangalanan ni Trina, malinaw sa netizens na si Carlo ang tinutukoy nitong nang iwan sa kanila sa ere. At yan po mga balita sa ating bansa ngayong araw, ika-apat ng Enero. Mga paps, ako po si Jay Taruc. Kami po ang one P H, teleserbisyo para sa Pilipino.